Noon pa man, prioridad na natin ang pagbibigay ng inklusibo, holistiko at dekalidad na edukasyon para sa mga kabataang Navoteño.
Ang Navotas Polytechnic College na naging bahagi ng pagtatapos ng 26 batches ng Kabataang Navoteño ay sinimulan ng tayuan ng mas malaki at mas modernong struktura para patuloy na maisulong ang dekalidad na edukasyon.
Ang bago at pinagandang NPC ay magkakaroon ng 4-story building at mayroong roof deck. Ito'y magkakaroon ng 28 silid-aralan, 9 na laboratory, kabilang ang speech, computer at science laboratory, may research and publication room, library, audiovisual room at multi-purpose room. Tayo'y magkakaroon din ng medical at dental clinic, indoor gymnasium, outdoor sports and activity area na may volleyball at badminton court, indoor at outdoor study areas, canteen, at indoor garden at atrium.
Sa pagtapos ng konstruksyon ng NPC, makakapagbukas pa ng mas maraming libreng kurso para sa mga Navoteño.
Nagpapasalamat po tayo sa DPWH at sa Pamahalaang Lungsod ng Navotas na naging katuwang po natin sa proyektong ito. Yaman ng Navotas ang kabataang Navoteño, kaya hindi tayo titigil sa pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa ating lungsod para masiguro ang kanilang kinabukasan.